Pakinggan nyo mga boss kung ano problema nito, kung bakit nagkaroon siya ng ingay.
Sige. Wait mo nga.
Sabi ng may-ari, nagpalit lang daw siya ng power steering fluid, nagkaganyan na.
Sige. Kabila.
Pakinggan nyo yung ingay.
Sige.
Ang suspect ng may-ari is itong power steering motor niya. Dahil nga nagsimula daw yung ingay nung nagpalit siya ng power steering fluid. Pero sa diagnose ko, wala sa power steering motor yan. Dahil sa pandinig ko, dalawang ingay yung lumalabas. Pwedeng may maluwag na belt at sa pangilalim, pwedeng natuyuan ng grasa kaya may ugong siya pag pinipihit manibela. Kaya tatanggalin ko itong kanang gulong sa harapan para ma-check itong pangilalim niya. Pakinggan nyo, parang naiipit na bakal na natuyuan ng grasa ang pakiramdam ko eh.
Sige. Sige.
Bago daw ang ball joint nito, pero chinek ko pa rin. Yung suspension, chinek ko okay naman. So sa nakita ko, wala doon ang problema. Kaya lumipat ako dito sa idler arm niya. Kaya hawakan ko yan mga boss, papakiramdaman ko yan kung may gaspang ba pag pinipihit. Alam niyo naman ito kamay ko mahiwaga to. Ayan, oh, nararamdaman ko, magaspang siya, umikot oh, oh. Sabi ni boss, kapapalit lang daw ito last year. Pero check upin ko lang naman. Kaya mga boss, abangan nyo. Salamat. At kung maaari, huwag niyo naman sanang kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Kung okay lang naman sa inyo. Maraming maraming salamat.